Mr. Ronelo Ulimba. Siya ay gustong humingi ng tulong, idol, para makuha na yung ORCR ng motor na nabili niya mula sa asawa ni Barangay Chairman na minsan na po siyang lumapit para nga tulungan kay Kapitan Kaso siya pa ang minura kasi fully paid na.
Sir Ronelo, good afternoon.
Oh, afternoon, sir.
Alam ni Chairman na bumili ka doon sa kanya misis. Anong pangalan ni misis?
Edna po.
Kailan mo pa nabayaran?
Noong February 6 po, yung tumawag yung kapatid ko na hinatak daw yung motor kasi may kulang pa po sa motor. Sabi ko, sige, magpadala ko na pira bukas.
Okay.
Kasi ang kulang namin 8 mil. Ngayon, padala ko ng pira na 8,000 sa kapatid ko. Nagalit si Nanay Edna po, yung asawa ng chairman po. Siya hindi pwede makuha yung motor hanggang hindi nyo bayaran 10,000.
Oh, akala ko 8,000.
Opo. Eh, opo.
Tapos tinaasan ginawang 10,000 na.
Kasi nagalit na siya.
Chairman Jose Lozendo, Barangay 558, Zone 53, Tondo, Manila. Sir Jose, magandang hapon po.
Ay, magandang hapon po.
Sir, kawawa naman po itong si Mr. Olimba. Bayad na ho siya, tapos ngayon sir, eh, hinila pa rin yung motor niya nung maghingi ng tulong sa inyo, namura pa siya.
Kasi ano yan? Opo. Sa totoo lang po, kulang-kulang isang taon pala yan na binili niya. Ano na yung misis ko na kailangan kunin yung motor kasi hindi naman siya nakakabayad. Nag-usap daw sila na tungkol po doon sa kulang niya.
At naibigay naman po yung kulang na 8,000.
Oo, ngayon, di na ibigay na po.
Okay.
Yun nga, hindi pa yata na ibibigay yung ORCR. So, kinausap ko yung misis ko. Ang sabi ko po sa kanya, bakit di mo ibigay yung ORCR? Hindi ko na nga alam eh kung saan ko na ilagay, sabi niya. Yun ang nangyari po niyan. Eh, kaya lang, eh wala yan eh. Hindi marunong gumalang po yan eh.
Ay, hindi po.
Eh, hindi niya nga,
Sandali lang po sir, ha? Excuse me Chairman, ha? Ano pong klaseng hindi paggalang ang ginawa po sa inyo nitong si Mr.
dumating po dito yan, magsasalita ka agad siya ng, asan ba si Edna?
Olimba?
Aling Edna, sabi niya.
Okay.
Eh kasi umalis daw eh, hindi na raw po rito nakatira. Hindi niya alam na ako yung kausap niya ng asawa.
Sir Ronelo, alam mo ba na si Chairman at yung si Miss Edna Luzendo ay mag-asawa?
Hindi po.
Okay. So, wala akong pambabasto sa inyo yan dahil hindi niya alam. Sige sir, resolve na natin to.
Oo.
Kung nabastos man, humingi ka ng sorry.
Chairman, sorry po.
Apo. Sabi yata sa kanya ng misis ko eh, magpagawa na lang na affidavit of loss kasi nahanap niya, hindi niya po makita yung ORCR.
Nako, Chairman, ang problema sa LTO, gagawa ka ng affidavit of loss and then perform sa LTO.
Binili.
Aabutan ng siyam-siyam yan.
Opo.
Alam mo naman yung LTO.
Eh, kaya nga ako nga rin, eh, gusto ko rin humingi ng tulong sa inyo kung paano nga ba talaga pinakamabilis na matapos niyan. Kasi sa totoo lang.
Sige, sandali lang po. Ano, tatawagan namin ng LTO tungkol dito at kung gaano ba katagal hanggang sa makuha yung ORCR.
Opo, opo. Sige po.
Salamat, Chairman. Ha? Magandang hapon po, sir.
Maraming salamat po, Sir Raffy. Opo, opo.
Sir Ronelo, punta ka muna doon kay Odette.
Apo.
Tatawagan natin yung LTO kung ano yung tamang proseso, mabilis na proseso na para makuha nyo agad yung ORCR nyo sa kasong ganito na nawala yung Ano?
Opo.
Yung ORCR. Okay?
Sir Idol Raffy, marami pong salamat. Na-solve po yung problema ko. At ngayon po, okay na po. Kaya papasalamat po ko sa inyo, Sir Idol Raffy.
Thank you din ho, Sir Raffy. Ngayon, okay na at natulungan niyo kami.